Saan tayo pupunta?
Sabi mo, bibili ka ng ano, kung ano ng mukha mo, yung pala papunta na tayong munisipyo.
<laughs> Hindi ha?
Maglalakad lang pala. Dahilan lang eh.
Hindi nga, mabibili nga ako dyan. <laughs> May bibili nga ako dyan. Ang init ha.
Ayoko na! Pinagod mo ako, boy! May bibilhin lang daw! Maglalakad lang pala, dahilan lang yung may bibilhin. Yung pala papunta ng munisipyo. Ano nangyari?
Uy, ako'y kumuha ng ano, voter certification. Ba't ga female ang nakalagay?
Patingin nga.
Hindi pa naman ako nakakapagparitoke, eh, female agad ang nilagay eh, oh.
Wala, oo nga. <laughs> Yan mo na.
Wala, hindi pa nga nakakapagpapalit. Female na agad. Ipakita mo nga. Huwag mo ipakita yung ano.
Female, female.
Oh.
Brazilian eh, Ronald Bargat.
Female.
Female.
Anong gagawin ko? Di bukas sa bukas magpapala, magpapakabit na ako ng ano, ari ng babae kasi female na ako.
Yeah. Magdamit ka na. Nandaras ka na lang.
Hindi na kukuha ng affidavit.
Hindi. Nandun naman eh, nakalagay naman daw doon email eh.
Ginawa ng babae, hindi pa naman nakakapunta ng Thailand.
<laughs> Patas ako sa iyo. Ping, ping na.
Eh, anong gagawin ko?
Yun nga ang gusto ng iba eh. Ko pa, ko ayaw mo.
Eh, pag naman nagka-problema,
<laughs> Hindi, okay lang naman daw. Hindi sabihin natin, okay lang naman daw. Sabi nung ano, nag-print niyan.
female.
Problemado kasi female daw siya. <laughs>
Baka kasi magka-problema ako.
Ah, ay, yung pantanggapin, no. <laughs> Yung iba tuwan-tawa pa. <laughs> Nalungkot.